Reactions ng mga kababayan natin tungkol nga dito sa ginagawang hearing tungkol sa fake news at disinformation. Maraming imbitado, maraming dumalo. Nagulat ang lahat kung paano naging maamong tupa ang ilan sa kanila na naandyan at pinaunlakan ang imbitasyon ng TRICOM. Lalo na po itong si dating Presidential Communications Office Secretary or PCO Secretary na si Trixie Cruz Angeles. Maraming issue ito. At isa sa inungkat, bago yan, naging maamong tupa daw eto. Pero ang tumatak sa akin, ang naalala ko doon sa hearing na yan, ay kung paanong hindi nila ma-define kung ano ang ibig sabihin ng fake news. Hindi daw nila kayang i-define. Walang definition para sa kanila ang fake news. <laughs> Hindi alam ang fake news. Anong ibig sabihin niyan? Anong tawag sa inyo? Kung kayo ay nagmamaang-maangan, na kunwari ay hindi nyo talaga alam ang definition ng fake news. <laughs> Sila yung mga taong nagmamarunong, nagmamagaling. Akala mo talaga mga journalist. Akala mo talaga nagbabalita or nagbabahagi ng mga news sa kanilang mga social media platform. Pero ang kanila kuno na mga sources ay TikTok, ay yung mga vloggers din <laughs> na katulad nila. So kanya-kanyang lokohan na itong mga ito kung tutuusin. Pero ang nakakagulat niyan, yung inungkat ng TRICOM, itong kanilang controversial na trip, China trip, kaugnay nga sa naglipanang pro-China posts ng mga Pinoy vloggers sa social media, lalo na sa issue daw ng panghihimasok ng puwersa nito sa West Philippine Sea. O ayan, meron daw silang tour, itong mga vloggers na ito. <laughs> Wow! Nagsanay daw sila sa China. Talaga ba po ba? Kasi ang sinasabi dito, yung mga Chinese hosts daw na yon ay in-invite sila to introduce new techniques in social media such as short form social media. A lot of them were technical daw. Inihayag ito na itong si Angeles. Technical daw ang kanilang pinag-aralan. <laughs> Sa China talaga. Nag-aral nung tinatawag daw na short form social media. <laughs> <laughs> Kalokohan talaga. Kalokohan po talaga. Uulitin ko lang sa madalas kong sabihin, etong mga ito, yung mga taong mahilig magmarunong. Akala mo talaga sila yung may mga alam. <laughs> At sila yung dapat paniwalaan. Yan yung sistema nila eh. Kasi kung hindi mo alam ang fake news, at yun nga, alam mo yung motibo mo na paniwalain yung mga utu-uto niyong followers at baluktutin ang kanilang kaisipan, oh, doon pa lang sa puntong yun, talaga ba hindi nyo alam ang fake news? Hindi nyo alam na kayo ang pinagmumula ng mga fake news? Por Diyos por Santo, at syempre ang pinakalayunin nyo po ay sirain yung mga taong ayaw sa idolo nyo at kontra sa mga panggagago ng mga idolo nyo. Yan naman ang totoo eh. Oh. Naging maamong tupa daw etong si Angeles. <laughs> May kanya-kanya daw silang definition ng katotohanan. Yung sinasabing own truth, yun yung ini-insist na itong mga ito eh. At yun daw ng mga kanilang pinopost ay hindi naman daw talaga balita, kundi mga opinion lamang daw at reaction. Pero kasi ang intensyon nyo po, sa madalit salita, meron kayong intensyon na baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin, ng mga followers nyo, na sana ay hindi na madagdagan, bagkus ay sana unti-unti kayong mawalan ng mga katulad nyo rin na mga followers. Hindi ito pwedeng ipagmalaki at hindi nyo ito pwedeng sabihin na achievement nyo na kayo ay nagkaroon ng mga ganyang taga-suporta na mga katulad nyo rin. Napakasaklap. Ano nga ang sinabi nyo or inamin nyo na tanga kayo?